So, good morning sa inyong lahat. Ayan. Alam niyo ba guys kung ano yung nilagay ko? Ito yung pangpawala sa baho. Kasi yung paa ko guys ay mabaho. Washing kasi yung aking paa guys. So kaya mabilis lang mabaho yung sapatos ba. So yun po pala, it's my first day of work, so first day of duty. But doon pa ako ma-assign sa IT Park Mactan. Ay, IT Park Mactan. IT Park. Pero ma-assign talaga ako guys ay doon sa Mactan. Pero 10 days training kami doon. Doon sa IT Park. Meron akong baon dito. May baon ako dito. Para hindi na
We are here. So, asa na naman tayo?
Tagam guys, tagam. Nganong kasayo. Alas 12 kasi yung ano ko ngayon. Alas 12 ng madaling araw yung out ko. Alas 3:30 duty, tapos 12:30 yung out. Ang ganda pala dito. Oo, ayun dun. May nakita akong waiting shed. Doon na lang ako magantay. Dito yung mga call center, ganon, dito sa IT Park. Tapos meron dong waiting shed. Doon na lang ako magantay. Meron pa akong 2 oras para magantay. Tapos malapit lang dito yung aking trabahuan. Basta malapit lang siya dito. Farm coffee. Ayun. Ayun guys, bale umupo muna ako dito, no? Kasi 2 hours pa yung aking antayin bago ako maka-duty. Ganda dito guys, ganda. First time ko dito nakapunta sa IT Park. Then alas 3 pa yung duty ko nga. Then mag-out ako ay alas 12 ng madaling araw. Ah, tagal guys, no? Yan. Ito yung view dito guys. Yan. Puro mga building. Daan pala ako dito, nag-bus lang ako, hindi ako nagmotor kasi yung motor ko ay hindi pa okay yung kanyang brake. So kaya ayun, nag-bus muna. Tapos kinakabisado ko po muna, wait, kinakabisado ko po muna yung daanan dito guys. So ayan, see you mamaya sa alas 12 ng madaling araw. So kaon muna. Ga-vlog ng buwan. <laughs> Kanang break time 1 hour. Tapos ako guys ay nagbaon ako guys. Ganiha pa ni buntag ba? Wa pa rin napanos? Mo pa man, good pa man kay guys, good pa kayo.
So, ayan, finally guys. Tapos na pong kumain ng panghapunan. So, mayroon po kaming break time, 1 hour. So, alas 8 po kami nag-break, alas 8:05. Tapos, babalik po kami ay 9:05. Yan, kanina kasi napakalakas ng ulan, grabe, sobrang lakas. Ayan. Tapos, ngayon, ay ano siya, huminto na. Kasi malapit na kaming babalik. Ayan, 8:49 na. Ang bilis na ng oras. Dali na sa oras, no? Gani kay ano pa, 8:05 pa karon. Kuanan, 8:15 na giaton. Kung ato na dito, dugay kay oras, mas kaniya ba? Dugay na ngit-ngit giaton. Pasag dugay kay mga kitang syudad.
Hmm?
Dugay kay ngikit kaniya.
Dugi bitaw.
Si kung tanaw ba ganiha raw tayo niya, wa man ka mo ngit-ngit. Kay dugay di kay mo ngit-ngit ay.
Pero pag ngit-ngit, dali naman lang ang oras.
Ha?
Pag ngit-ngit, dali lang ang oras.
Naya bitaw?
Kapuyin kay dito ko kisig kag barog o kay buhaton.
Lagi. Yan. So, dito sa IT Park. Lahat yan guys, mga anyan, mga call center.
Sa nag-record na ni.
Oo, nag-record na.
Guys, bawag na si Marvin. Tanawa, oo. Guys, guys. Tanaw kong tapad guys, oh. Oh, oh, oh.
Gwapo kayo ba?
Na, murag lubot na ko. <laughs> Ako dito guys, murag lubot.
Oo. Guys, papasok na po kami. Magkuhan ka? Ay, lapag-insert eh. Kasi, duty na naman guys. Bahala mo niya. Muuntol bitaw mo. So, see you later guys. Alas 12 na madaling araw. Tara.
So, hi guys. So, out na po pala po ako. Ayan. Meron po kasi kaming service pa uwi. Kasi yung out namin ay alas 12:30 ng madaling araw. So, kaya yun. So, hindi na siya masyadong traffic guys kasi madaling araw na ngayon. Bukas naman ng umaga, grabe, sobrang traffic guys. Saka napakadilim. Monday, Tuesday. Meron pang mga balot. Balot at Pinoy. <clears throat> Inaantok na ako guys. <laughs> Buti hindi maulan ngayong gabi. Kasi kanina, mga alas 8, grabeng lakas ng ulan. Buti ngayong madaling araw, walang ulan na. Huh? Basta.
Malayo-layo kasi yung aking boarding house. So, dyan na lang ako bumaba sa Pacific. Tapos, maglakad ako siguro ng 20 minutes. Oh, dyan pala yung sabungan. Dyan banda guys. Yan oh, dyan banda. Sa likod na yan, dyan yung aking boarding house. Tapos dito ako papasok sa may Toyota. Grabe guys. Inaantok na ako. Pero babawi ako bukas. Makagising ako siguro bukas mga alas 11 or alas 12, ganoon. Kasi sobrang antok guys. <laughs> Sobrang antok. Under. So, ito yung Toyota. Grabe pala yung ulan dito guys. Dilim. Grabe pala yung ulan dito.